Mamamasyal po tayo, Linggo ngayon, mga kakarpintero. Tingnan natin yung sinasabi nila na nasira na boulevard, yung gilid ng dagat, mga kakarpintero. Ano? Bale, itong boulevard po na ito, mga kakarpintero, papuntang ano to, Dagueray, papuntang Marsan. Ayan. So, ayan na nga, mga kakarpintero, papalapit na po tayo. Eto banda po yung nasira na ano, oh. Kwan, parte na nasira ng boulevard natin. Ayan. Bale, parte pa po ito ng ano, parte pa po ito ng Dagueray, ano. So, ayan, mga kakarpintero. Very sad, mga kakarpintero, oh. Ayan. Grabe. Ayan, oh. So, ayan, mga kakarpintero. Nawasak. Winasak ni Bagyong Nando, mga kakarpintero. Ayan. So, ayan, galing tayo doon. So, ayan, pagpatuloy natin, mga kakarpintero. Ayan, mga kakarpintero. Grabe. Grabe ang nangyari. Wasak. Ang liliit yung bakal, mga kakarpintero, na ginamit nila. So, ayan, no? Ang liliit na bakal. So, ayan, mga kakarpintero. Peace.